Muling nabigla ni Elon Musk ang tech world sa pag-unveil ng Tesla Tiny House twenty twenty-five. Isang ganap na autonomous, self-sustaining smart home na may nakakagulat na mababang presyo na seven thousand one hundred twenty-nine dollars lang. Paano ito posible? Malamang na pinagkadalubhasaan ng Tesla ang automation at kahusayan sa paggawa ng kotse. At ngayon ay dinadala nila ang parehong diskarte sa pagbabago ng laro sa pabahay. Ngunit narito ang malaking tanong. Kung ang bahay ay abot kaya, paano ang lupa? At dito talaga nagsimula ang henyo ni Tesla. Nakaisip sila ng paraan para maalis ang pangangailangang bumili ng lupa, na ginagawang mas madaling ma-access ang pagmamay-ari ng bahay kaysa dati. Kaya, ano nga ba ang Tesla Tiny House twenty twenty-five? Saan mo ito itatayo kung wala kang sariling lupa? At iyaano nabasag ni Tesla ang problema sa gastos sa lupa? Sumisid kami sa lahat ng iyon at higit pa sa video ngayon. Maghintay ng ilang segundo. Nag-subscribe ka na ba sa Westech? Papunta na kami sa twenty-three four hundred seventy-five subscriber at hindi mangyayari ang magic na ito kung wala ka. Pindutin ang button na iyon. At syempre, i-on ang notification bell para ma-update ng marami pang content na tulad nito. Tara na! Saan ka makakapaglagay ng Tesla Tiny House nang hindi bumibili ng lupa? May tanong kami sa iyo. Aling solusyon ng Tesla para sa paglalagay ng isang maliit na bahay nang hindi bumibili ng lupa ang pinakamahalaga sa iyo? Minga parking space, backyard setup, o murong rental lot? Ang mga komunidad ng maliliit na bahay na dinisenyo ni Tesla tulad ng Starbase Village o Full Mobility, nabubuhay sa paglipat tulad ng isang R V? Ang revolusyonaryong seven thousand one hundred seventy-nine dollars na punto ng presyo ng maliit na bahay ni Tesla ay nilulutas ang kalahati ng equation ng affordability ng pabahay. Ngunit nananatili ang nagbabantang tanong, paano ang mga gastos sa lupa? Ang pag-alala na ito ay nanggibabaw sa mga talakayan sa social media at gayon din sa aming seksyon ng komento mula noong ipahayag na may mga nag-aalinlangan na itinuturo na kahit na ang isang abot-kayang bahay ay nagiging hindi matamo kapag ipinares sa mga pagbili ng lupa na may average na two hundred eighty-seven thousand dollars sa buong bansa o higit sa seven hundred thousand dollars sa mga pamilihan sa baybayin. Gayunpaman, ang Tesla ay naiulat na bumubuo ng maraming mga solusyon na walang lupa na maaaring gawing tunay na naa-access ng masa ang pagbabagong ito. Ang pinakamadaling opsyon ay makikinabang sa mga umiiral ng espasyo sa Tesla na maliit na bahay na idinisenyo upang magkasya sa mga karaniwang residential backyard, commercial na parking space, o murang paupahang plot sa mga papaunlad na lugar. Ang twenty by twelve footprint ng unit ay nangangailangan lamang ng two hundred forty square feet, mas maliit kaysa sa average na dalawang kotse na garahe, four hundred eighty-four square feet, at potential na sumusunod sa seventy-eight percent ng Municipal Accessory Dwelling Unit A D U regulasyon sa buong bansa. Maraming municipal na may pasulong na pag-iisip particular sa California at Texas. Ang inaasahang maglulunsad na ng mga programang pang-pilot ang nag-aalok ng mga pampublikong ng pagpapaupa na ng lupa na particular para sa maliliit na pabahay sa mga inaasahang halaga sa pagitan ng seventy-five dollars or one hundred twenty-five dollars bawat buwan. Isang bahagi ng tradisyonal na mga gastos sa ari-arian. Ang iminungkahing Sustainable Living Initiative ng Austin ay maaaring potensyal na aprubahan ng Tesla na maliliit na bahay para sa kanilang programa, na may mga plano para sa three forty-seven na itinalagang mga site na magiging available simula Hunyo twenty twenty-five sa tinatayang eighty-nine dollars buwanang para sa limang taong termino sa pag-upa, kabilang ang tubig at sewage hookup. Ang lungsod ay nagproyekto ng isang potential na fifteen to taong pagtitipid sa gastos na eight dollars. four milyon sa mga serbisyong walang tirahan sa pamamagitan ng inisyatiba. Para sa mga naghahanap ng tunay na kadaliang kumilos, ang Tesla na maliit na bahay na one thousand one hundred fifty pound na timbang. sixty-three percent na mas magaan kaysa sa maihahambing na mga boxable na unit, at aerodynamic na disenyo ay magiging ganap na angkop para sa paghila gamit ang isang Cybertruck o maihahambing na sasakyan na may markang two thousand five hundred plus pounds. Ang makabagong Quick Disconnect Utility System, Walan, sa na nagtatampok ang muso sa pagmamay-ari ng Tesla's SwiftLink connectors. A S ay magbibigay daan sa kompletong pag-setup sa loob ng wala pang twenty minuto sa anumang location na may wastong mga permit. Ang mga permit sa paradahan ng R V na may average na three hundred fifty dollars taon-taon sa karamihan ng mga estado ay nagbibigay ng access sa thirteen thousand one hundred twenty-seven na mga campground at nakatalagang mga R V lot sa buong bansa. Ang mga premium na R V resort na may kumpletong amenities ay karaniwang naniningil ng thirty-five dollars sixty-five dollars bawat gabi. Ngunit ang mga pangmatagalang pananatili sa karaniwang mga campground ay kadalasang maaaring mapag-usapan ng kasingbaba ng four hundred fifty dollars bawat buwan, kasama ang mga utility. Ang mga self-contained na water at power system ng unit ay idinisenyo upang gumana ng ganap na off-grid ng hanggang thirty-seven araw bago mangailangan ng serbisyo, na ginagawa itong tunay na location-independent kasama ang nakaplanong one hundred twenty gallon na fresh water capacity at fifteen kilowatt hour na Powerwall Mini. Marahil, ang pinakanakakaintriga ay ang mga aling-awngaw ng potensyal na pagbuo ng Tesla ng mga nakatuong maliliit na komunidad ng bahay, mga napapanatiling micro-kapitbahayan na ganap na pinapagana ng renewable energy.
Ayon sa mga paunang dokumento na iniulat na isinampa sa mga opisyal ng Brownsville County, ang isang proyekto ng Starbase Village malapit sa pasilidad ng SpaceX sa Texas is maaring maging isang prototype para sa konseptong ito, na may mga paunang plano na nagmumungkahi ng one hundred twenty-eight Tesla na maliliit na unit ng bahay na nakaayos sa paligid ng four three hektarya ng mga hardin ng komunidad, eighteen thousand five hundred square feet ng mga shared workspace, at central megapack na mga sistema ng imbakan ng kuryente, twelve megawatt power storage system. Ang mga residente ay posibleng magbayad ng katamtamang one hundred seventy-five dollars buwanang bayad sa komunidad na sumasaklaw sa lahat ng mga utility, high-speed Starlink internet, maintenance, at access sa shared amenities. Humigit kumulang eighty-six percent na mas mababa kaysa sa average na pagbabayad ng mortgage sa U S na one thousand two hundred eighty-four dollars. Bagamat hindi opisyal na kinumpirma ng Tesla ang mga pag-unlad na ito, ipinapakita ng satellite imagery kung ano ang tila paunang paghahanda sa site sa twenty-seven acre na location at ang mga listahan ng trabaho para sa mga sustainable na designer ng komunidad na may karanasan sa microgrid power distribution at communal resource management ay lumabas sa page ng karera ng Tesla. Iminumungkahi ng mga analyst ng industriya na maaaring sinusuri ng kumpanya ang anim na karagdagang parcel ng lupa na may kabuuang one thousand twenty ektarya sa buong Nevada, Arizona, at Florida para sa potential at pagpapalawak sa hinaharap. Kung maisasakatuparan, ang mga komunidad na ito ay mag-alok sa mga residente ng lahat ng mga benepisyo ng pagmamay-ari ng bahay ng walang mga ipinagbabawal na gasto sa lupa na nagpapigil sa milyon-milyong Amerikano na makamit ang pangunahing layunin na ito na may inaasahang kabuuang buwanang gastos o pagbabayad sa bahay o bayad sa komunidad. Tuwayo na three ninety-five lamang batay sa inaasahang mga tuntunin sa pagpopondo ng Tesla. Ano ang nasa loob ng seven thousand five hundred seventy-nine dollars Tesla Tiny House na sumisira sa internet? Ang Tesla Tiny House twenty twenty-five o kumakatawan sa isang radical na muling pag-isip ng abot-kayang pabahay na may mga detalye na tila halos imposible sa punto ng presyo nito. May sukat na tiyak na two hundred forty square feet, twenty by twelve by nine, five feet. Ang istruktura ay pangunahing binuo mula sa pagmamay-ari ng Green Core Composite na materyales ng Tesla, isang rebolusyonaryong timpla ng recycled carbon fiber, plant-based resins, at nakuhang automotive-grade aluminum mula sa waste production ng sasakyan ng Tesla.
Ang advanced na compound na ito, na binuo sa Tesla's Material Science Division, ay na-reformulated na may thirty-seven percent na mas malakas na tensile strength kaysa sa traditional na mga materyales sa gusali sa pamamagitan ng isang bagong molecular bonding process. To sa bagong material na ito ba nagbibigay ng halaga ng pagkakabukod ng R thirty-eight habang tumitimbang ng sixty-four percent na mas mababa kaysa sa traditional na mga materyales sa gusali, na ginagawang sapat na portable ang buong one thousand one hundred fifty pound na unit para mahila ng Cybertruck. Gamit ang espesyal na idinisenyong four-point stabilizing hitch system na binuo ni Tesla sa tabi ng bahay mismo. Sa mga pagsubok sa wind tunnel, ang aerodynamic shell ay nagpakita ng twenty-two percent na mas kaunting drag kaysa sa maihahambing na mga istrukturang mobile. Ang modular na disenyo ay nagbibigay daan sa mga may-ari na palawakin ang kanilang living space sa pamamagitan ng pagkonekta ng maraming unit sa pamamagitan ng Tesla's patented Secure Lock System na lumilikha ng weatherproof seal sa loob ng wala pang fifteen minuto na may dalawang tao lang, na epektibong nag-scale mula sa isang one hundred eighty square foot bachelor pad patungo sa isang seven hundred twenty square foot family home na may apat na magkakaugnay na unit. Ang bawat module ay may sukat na humigit kumulang nine na talampakan ang lapad at twenty-four talampakan ang haba. Ayos na nagbibigay ng kabuuang one hundred eighteen talampakan kuwadrado bawat unit. Sa loob, pinalaki ng Tesla ang bawat square inch gamit ang multifunctional furniture, kabilang ang isang Murphy bed na nagiging forty-eight inch workspace sa mga oras ng araw. Perpekto para sa malayong trabaho o pag-aaral. Ang compact yet highly functional na six four square foot kitchen ay nagtatampok ng dual zone induction cooking, isang built-in na three two cubic foot refrigerator na na-optimize para sa off-grid na kahusayan, at ang bagong water-efficient na dishwasher ng Tesla na gumagana sa one eight gallons lang bawat cycle, forty percent mas mababa kaysa sa nangungunang mga compact dishwasher. Ang banyo, sa isang nakakagulat na maluwang na twenty-eight square feet, ay may kasamang shower na gumagamit ng bagong micro-atomization na teknolohiya ng Tesla upang bawasan ang daloy ng tubig sa zero eight gallons bawat minuto habang pinapanatili ang dewy, five na beses sa nakikitang presyon ng tubig, na binabawasan ang kabuuang pagkonsumo ng tubig ng forty percent kumpara sa mga karaniwang dewy C G P M na low-flow fixture. Ang pinagsamang Tesla Water Loop System ay nagre-recycle ng kulay abong tubig mula sa lababo at shower, sinasala at muling paggamit ng hanggang seventy percent para sa mga hindi maiinom na pangangailangan. Pasar na binabawasan ang kabuuang pagkonsumo ng tubig sa bahay ng halos fifty percent.
Sa tinantiyang batayang timbang na five thousand pounds bawat unit, ang Tesla Tiny House ay magaan upang maihatid ng isang mid-size na electric truck tulad ng Tesla Cybertruck. Ala na nagbibigay daan sa madaling paglipat habang pinapanatili ang tibay gamit ang aerospace-grade aluminum at sustainable composite material. Ang tunay na henyo ay nakasalalay sa mga tampok na self-sustainability na ginagawang tunay na rebolusyonario ang maliit na bahay na ito. Pinagsasama ng bubong ang pinakabagong teknolohiya ng solar glass ng Tesla. Hindi nakikita ng mata, ngunit may kakayahang makabuo ng four point eight kilowatt araw-araw na may twenty-three point four percent na kahusayan, kumpara sa pamantayan ng industriya na twenty percent. Ito ay sapat na upang paganahin ang lahat ng mahahalagang function, kabilang ang pag-iilaw, pagpapalamig, at pag-control sa klima. Ito ay ipinares sa bagong Powerwall Mini na nag-iimbak ng fifteen to kilowatt ng enerhiya sa isang compact na twenty-four by eighteen by six inch na unit. Ang setup na ito ay nagbibigay daan sa bahay na magpatakbo sa labas ng grid ng hanggang tatlong araw ng walang sikat ng araw, na ang Powerwall ay gumuhit lamang ng zero o kilowatt sa standby mode. Para sa karagdagang katatagan, ang system ay may kasamang three point six kilowatt bidirectional inverter Dodgson na nagbibigay daan sa vehicle-to-home V two H charging sa pamamagitan ng Tesla Vehicle. Ang pinagsama-samang sistema ng pamamahala ng tubig ay idinisenyo para sa parehong urban at off-grid na paggamit. Ang one hundred twenty square foot rainwater collection system ay nakakakuha ng hanggang thirty gallons araw-araw sa ilalim ng average na kondisyon ng pag-ulan. Ang tubig ay pinoproseso sa pamamagitan ng anim na yugto ng sistema ng pagsasala na kinabibilangan ng pagtanggal ng sediment, activated carbon, reverse osmosis, at U V sterilization na tinitiyak ang maiinom na kalidad. Ang isang fifty gallon na smart storage tank ay nagpapanatili ng katatagan ng supply, habang ang A I Water Flow Optimizer ng Tesla ay inuuna ang paggamit batay sa pangangailangan at mga pangangailangan sa pagtitipid. Ang wastewater ay mahusay na pinamamahalaan gamit ang bagong BioLoop system ng Tesla na nagtuturo at nagre-recycle ng hanggang seventy percent ng gray na tubig para sa hindi maiinom na paggamit. H A L, toilet flushing, irrigation. Gumagamit ang A I-powered climate control ng sixteen environmental sensors at predictive algorithm para dynamic na ayusin ang pag-init at adisbawad paglamig, na kumukonsumo ng seventy-eight percent na mas kaunting enerhiya kaysa sa mga nakasanayang H V A C system. Ang buong unit ay kumukuha lamang ng four hundred ten watts sa peak operation. Humigit kumulang isang katlo ng kapangyarihan ng isang tradisyonal na mini-split system, habang pinapanatili ang pare-parehong temperatura gamit ang mga phase change na materyales na nagpapatatag sa mga kondisyon sa loob.
Sa mga inobasyong ito, ang maliit na bahay ni Tesla ay tumatakbo sa isang net zero na balanse ng enerhiya sa karamihan ng mga rehiyon, na ginagawa itong isa sa mga pinaka-self-sufficient na modular na tahanan sa merkado. Sa mga feature tulad ng solar glass, Powerwall Mini, at ang pag-recycle ng tubig. Gaano katagal sa palagay mo ang Tesla maliit na bahay ay maaaring ganap na tumakbo sa labas ng grid bago kailanganin ng recharge o water refill? Tatlong araw? Isang linggo? Kalahating buwan? Ibahagi ang iyong iniisip. Ang tagumpay sa pagmamanupaktura ng Tesla ay nagmumula sa kanilang vertically integrated na diskarte, na gumagawa ng halos lahat ng bahagi sa loob ng bahay gamit ang mga automated na linya ng production at advanced na three D printing. Techniques na nag-aalis ng hanggang ninety percent ng tradisyonal na basura sa konstruksyon at kumpletuhin ang bawat unit sa loob lamang ng nineteen five oras mula simula hanggang matapos. Kung ihahambing sa mga kakumpetensya tulad ng fifty thousand dollars na kasita ng Boxabl, three hundred fifty square feet, o ang thirty thousand dollars na starter unit ng Aptera Soul, eighty square feet, ang maliit na bahay ng Tesla ay nagpapababa sa merkado sa pamamagitan ng isang nakakagulat na seventy-five percent, habang nag-aalok ng higit na mahusay na pagsasama ng teknolohiya at kalayaan sa enerhiya. Ang taunang gastos sa pagpapatakbo ng unit ay tinatayang nasa two hundred sixty-seven dollars lamang, kabilang ang pagpapanatili, kumpara sa two thousand eight hundred dollars para sa mga conventional na maliliit na bahay na may katulad na laki. Tinatanggal ng modelo ng direktang benta sa consumer ng Tesla ang typical na twenty-eight to thirty-five percent na markup ng dealer, at ang kanilang patent-pending na assembly line ay maaaring makagawa ng isang unit bawat forty-seven minuto, isang kapasidad sa produksyon na hindi kayang tugma ng mga traditional na tagagawa ng pabahay sa anumang punto ng presyo. Isipin ang pagmamay-ari ng isang Tesla na maliit na bahay sa halagang seven thousand five hundred seventy-nine dollars lamang, isang ganap na autonomous, self-sustaining smart home sa isang presyo na halos napakaganda para maging totoo. Gagawin mo ba ang paglipat? I-comment ang maliit na bahay kung lilipat ka kaagad. Komento panalo si Tesla kung nag-iipon ka para dito. Ang maliit na bahay ni Tesla twenty twenty-five ay malapit ng baguhin ang lahat. Gamit ang self-sustaining na disenyo nito, mga off-grid na kam kakayahan, at halos hindi kapani-paniwalang presyo na seven thousand five hundred seventy-nine dollars lang. Hindi ito isang malayong konsepto. Ito ay isang tunay na solusyon sa pagpindot sa merkado sa lalong madaling panahon. Nakikita mo rin ba na ito ang kinabukasan ng pabahay? Magkampi ba tayo? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento. At kung handa ka nang makita kung paano guluhin ni Tesla ang industriya ng pabahay, pindutin ang like, subscribe, at i-on ang mga notification dahil simula pa lang ito.